Nandito na naman po tayo. Nagbapang mangaral ng salita ng Diyos buong mundo. Dahil ito po ang kailangan natin, ang ipangaral ang salita ng Diyos sa lahat ng bansa. Dahil yun ang sabi ng ating Panginoong Kristo na ipangaral ang kanyang salita. Juan 3:18, ang sino mang sumasampalataya at tumanggap sa ating Panginoong Kristo ay magkakamit ng buhay na walang hanggan. Yun po ang ipinangako ng ating Panginoong Kristo sa mga sino mang tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay hindi na kailanman mapaparusahan. Sila ay nakatawid na mula sa kaparusahan patungo doon sa buhay hanggan. Ganon din ang sabi sa Mateo chapter 28 verse 8, 18 hanggang 20. Ipinagkatiwala ng ating Diyos Ama sa ating Panginoong Kristo ang lahat ng karapatan maging sa langit o sa lupa man, ang paghatol at ang pagliligtas. At ang Diyos na ang nagbigay ng authority sa ating Panginoong Kristo na magdesisyon kung ano ang gusto niyang na magdesisyon na iligtas ang kaluluwa ng isang tao o mapahamak ito. Depende sa kagustuhan ng ating Panginoong Kristo. Una, ipangaral ang salita ng Diyos sa lahat ng bansa at gawing alagad ko ang mga bansa. Dahil yun po ang kailangan doon. Ang ipangaral ang salita ng Diyos sa buong mundo. Ang sino mang tumanggap at sumampalataya sa ating Panginoong Kristo ay magkakamit ng buhay na walang hanggan. Juan 3:18. At lahat ng tumanggap at sumampalataya sa ating Panginoong Kristo ay hindi na sila mapapahamak pa, bagkus ay Makakatawid na sila mula sa kaparusahan patungo doon sa buhay na walang hanggan. At hindi na sila makakatikim pa ng kaparusahan sa lawa ng apoy dahil sa kanilang pagtanggap at pagsampalataya sa ating Panginoong Kristo. Juan 3:18. Juan 1:12, ang sino mang tumanggap at sumampalataya ay binigyan ng karapatan ng ating Panginoong Kristo na maging anak at tumawag sa Diyos na Ama. Lahat ng mga tumanggap at sumampalataya sa ating Panginoong Kristo ay binigyan ng karapatan ng ating Panginoong Kristo na tumawag sa Diyos na Ama. Dahil, bakit kailangan nating tumawag sa Diyos na Ama? Dahil tayo ay anak na ng Diyos sa pamamagitan ng ating pagsampalataya kay Hesus Kristo. Yun naman ang katotohanan dyan, mga kapatid at mga kaibigan. Dahil ako, kahit wala akong pinag-aralan o simple lang ang aking pagkatao, pero ang sabi ng ating Panginoong Kristo, ipangaral. Kaya sinusunod ko ang kanyang inutos na ipangaral ang salita ng Diyos sa buong mundo. Pero ang tumanggap at sumampalataya ay maliligtas. Pero ang ayaw sumampalataya at talagang tumangging sumampalataya at mas pinili pa nila ang makamundo o kalayawan dito sa mundong ito, ang kahihinatnan ng mga ganitong tao ay lawa ng apoy. At yun yung ikalawang kamatayan. Pahayag chapter 21 verse 8, lahat ng mga lapastangan, lahat ng mga suwail, lahat ng mga ayaw sumunod sa Diyos o sumasalangsang sa kalooban ng Diyos, ang kanilang kasasapitan ay ang lawa ng apoy. Iyon ang malagim na wakas ng isang taong ayaw kumilala at ayaw tumanggap sa ating Panginoong Kristo. Nakakalungkot man isipin, makakalungkot man pakinggan, pero yun ang totoo, na mahihiwalay talaga sa kamay ng Diyos ang mga suwail sa kalooban ng Diyos. Yung mga ayaw sumampalataya, yung mga ayaw tumanggap, ang kanilang kasasapitan ay ang malagim na wakas doon sa lawa ng apoy. Yun po ang mga katotohanan dyan, mga kapatid at mga kaibigan. Pero sa mga ayaw mapahamak o gustong maligtas, mag-decide po kayo ngayon, tanggapin ang ating Panginoong Kristo. Aminin ang kasalanan, pagsisihan, huwag nang balikan at tanggapin ang ating Panginoong Kristo bilang Diyos at tagapagligtas dahil siya lamang ang binigyan ng Diyos ng karapatan upang iligtas ang mga makasalanan. Sa mga willing magpaligtas o willing tumanggap o willing magsisi at willing magbalik loob sa ating Panginoong Kristo, ito ang eksaktong dapat gawin. Tumanggap, magsisi, at huwag nang balikan. Unang pattern para magkamit ng buhay na Magandang araw po. God bless po sa ating lahat, mga kaibigan.